Sarap niyan mga idol, oh. Ayan po.
Lutong Pinoy po mga idol. Malalaking danggit po ito lahat. At ito, dalawa.
Hi mga idol, magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Nagbabalik na naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog. So for today's video mga idol ay magluluto po tayo ng paksiw mga idol.
At prito.
Oh, at prito po pala. At saka sali na po si Papa di ay
What? Bro, what are you talking about, man?
sasali po si Papa sa Sabado at saka Linggo lang po. Yan po. Ito po pala mga idol, oh. Wait lang. Ayos ko lang yung video. Lang. Ganyan. Ito po pala yung mga sangkap. Ito yung pang paksiw at saka dalawang prito.
Malalaking danggit na gawing prito.
Oh, malalaking danggit. Oh, danggit din. Danggit po mga idol. Yan. Ito po mga idol, oh. Hindi po kami naglambat mga idol ha. Ano, binili lang po ni Papa. Yan po. Magluto na po si Mama ng prito po mga idol. Magluto na po tayo ng prito mga idol. Lagyan mo na ng mantika.
Luto. Ito na mga idol. Yan. Danggit oh.
Good size.
Bale mga idol, mamaya balik naman ako sa ano sa trabaho po. Yan, ito mga idol. Yan. Ito yung dalawa. At ito mga idol, gawa tayo ng paksiw po. Yan. Idol. At sangkap. At takpan natin mga idol. At ito. Ibalik po. At ito mga idol. At si Linit nag-ano na ng kamatis po. Yan, kamatis. Yan mga idol. Ito. Yan, malalaking danggit po. At ito na yung malaking danggit mga idol. Gawin ito natin ng paksiw po. Yan. Yummy mga idol. Oh. Yan.
Paksiw at lagyan naman ano ng Kamatis.
Kamatis po.
At kamatis mga idol. Yan. At ito mga idol. At ilagay nyo natin yung sibuyas. At sili. Ito na sili. At itong luya po mga idol. Yan. At lagyan ito ng vinegar. Oh, lagyan vinegar ka, butang ikaw. At vinegar po. Yan. Tama na. At ito mga idol, kunting tubig po. Yan. Mana, mana. At asin po mga idol. At magic sarap.
Magic sarap mga idol. Oh.
Yan. Ito po. At ito mga idol, yung prito. Malapit na ito. Luto mga idol. At mantika.
Kunting mantika. Ay, oras na.
Yan, mantika mga idol. Yan mga idol, ito na po.
Binabaliktad na po ni Papa yung prito mga idol. Yan po.
Yan.
Yan.
Malaki po mga idol.
Wow. Sarap niyan mga idol. Oh. Yan po.
At mga idol, tingnan natin yung pinirito. Ito mga idol. Oh.
Yan na po mga idol. Oh. Wow, sarap niyan mga idol.
Mga idol. Oh. Ay, yes.
Ay, ay.
Mga idol. At kasunod yung
Yan po mga idol. Oh. Wow. Yan po.
Yung paksiw.
Itong paksiw.
At kasunod mga idol, paksiw po. Yan. Yan. Yung paksiw.
Wow. Tayin po natin kumulo to mga idol.
Yan mga idol. Ito na paksiw. At mag-shoutout muna tayo.
Shoutout tayo mga idol. Shoutout po pala kay Conching Michelle. Shoutout po. Shoutout pala kay Norilen, Norwin, sorry, Ano yun? Nathaniel para mga idol. At sa asawa niya na si Norway from Davao.
Shout out. Shout out.
Shout out pala kay Hanana Foodie.
Shout out.
Especially po pala kay Tita Nicole at kay Nanay Rosana. Shout out po sa inyong lahat dyan. At kung gusto nyo pong mapa-shoutout mga idol, dito lang po, comment lang po kayo sa comment section dito po, sa baba. At sa mga nanonood nitong video, shout out po sa inyong
Yung lahat dyan.
At tignan po natin mga idol. Ayan. Yan, kumukulo na po.
Yan, ito na paksiw mga idol. Oh. Yan, ay lang ko, anara oh. Yan. Paksiw.
Bango.
Idol, oh. Yan. Sarap to sa mga nasa ibang bansa dyan. Alam ko na may miss na itong luto na paksiw po. Yan.
Lutong Pinoy.
Lutong Pinoy po mga idol. Malaking danggit po to ito lahat. At ito, dalawang prito. <laughs>
Ano sanay na
Itong danggit.
Sira na
Sarap. Sa kain na lang siguro mga idol ah.
Update update lang po tayo mga idol. Pagkatapos ito maluto, dito na sa kain. Let's go po.
Sana all.
So mga idol, ito na po lahat. Ito na po pala yung pritong isda na danggit at saka paksiw na danggit. At meron tayong sauce at kanin.
Bago tayo magsimula, pray muna tayo.
Bago tayo kumain mga idol, pray, Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Lord,
Lord, maraming maraming salamat sa mga blessings na
iyong inibigay sa aming pamilya. At Lord, sana viewers, subscriber at monetize yung video namin.
may marami kaming
Dahil malaking tulong po sa pag-aaral namin magkapatid, sa pamilya namin at
Sa channel namin, Castro Mini Vlog.
Amen. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
So mga idol. Po. Bali, mamaya mga idol, ano, back to work naman ako mga alas 8 ng umaga po. Ang oras ngayon is 7:30 po. Trabaho, bukas, trabaho naman ako mga idol. Pasensya mga idol lang ha. Ngayon pa ako nakasali sa vlog. Kasi ano mga idol ba, may shipment sa trabaho namin ba. Ito mga idol, oh, malaki po danggit. Yan mga idol. Good size ba. Yan mga idol. Kain po.
Ano? Ano yan?
Ay, problema.
Hindi, hindi.
Sige po.
At mayroong kunting natirang.
Barbacoa. Gabi ko ayan, mga idol.
Kain po.
Ha?
Saan din? Oh, ma'am, bukas ma'am, at Linggo, ano, tawag doon, tawag doon, 20, 28 na siguro, bukas. <clears throat> Shout out mo, ma'am. Advance. Happy birthday po, ma'am. Kain po. Diba? Ah, sige rito. Yeah. Ano, sabon mo? Sabar.
Daw po.
Wala. Shout out pala, Inday, shout out. Nanay Rosana, shout out. Ma'am, shout out. At shout out sa lahat na nanonood ng video. Sorry po, ngayon lang po ako nakasali sa vlog. Yung nasa ibang bansa, alam ko na may miss na ito yung ito nga ulam dito sa Pilipinas po.
Lutong Pinoy.
Lutong Pinoy sa Pilipinas. Ano?
Kain po.
Ano na eh? Ano to?
Hindi.
Pasensya pa mga idol, palagi ako naka-green po. Kasi mga idol, ba uniform to namin sa trabaho.
Kain po, mga idol.
Di ba ba?
Kain po, mga idol.
Malaki na.
So mga idol, dito na lang siguro ang video kasi busog na po ako at silang papa. Salamat sa panonood. Bye-bye, God bless.